Alright, oh, update tayo sa panahon namin mga kamungkil. Maganda yung panahon para sa aming mga construction worker. Kasi hindi siya umuulan pero malinong siya mga kamungkil. Oh. So ito na yung update sa ating project, no? So yung tinatrabaho ko ngayon mga kamungkil, ito ceiling dito sa baba, no? While yung ating pag-glass, ayan na, no? Umpisa na nilang kinabit ngayong araw, no? Yan. Pati yung mga bintana natin mga kamungkil, kakabitan na rin yan mamaya ng sliding window. Dito sa harapan na parte, dahil tapos ko nang trinabaho siya, so pwede na silang mag-umpisa magkabit ng fixed glass. Ayan. Bali yung fixed glass natin dito sa harap at saka yung partition ng ating kwarto, no? O magiging opisina ng may-ari. So mamaya update pa tayo mga kamungkil. Ito yung tinatrabaho ko ngayon dito sa baba. Ayan, no? Nakapag-umpisa na ako dito ng isa, no? Ayan. Papunta na yan dun. So ceiling at saka wall yung ating babanatan dito. O, mamaya makikita nyo mga kamungkil.
So dito mga kamungkil, no? Ito yung pultahan mga kamungkil. So ayan, no? Pinipinira natin mga kamungkil, no? Para hindi masyadong ano mga kamungkil, kasi ang laki mga kamungkil. Ang lapad mga kamungkil, no? So ayan, so dito natin yan ilalagay mga kamungkil. Dito mga kamungkil, oh. Kung napapansin niyo mga kamungkil, ang lapad ng pultahan. Ayan mga kamungkil, oh. So ito yung <laughs> gumagawa mga kamungkil. Mga kamungkil, dito naman tayo sa hagdanan mga kamungkil, no? So ito yung hagdanan natin mga kamungkil. So tapos na. So ito dito mga kamungkil, nakadubol-uling mga kamungkil, no? So ayan, so dito tayo mga kamungkil kasi para masyado natin makita mga kamungkil, no?
So dito mga kamungkil, itong railings natin mga kamungkil. So kulang pa ito mga kamungkil, no? Itong railings mga kamungkil kasi doon natin to ikakalabit sa kuwan mga kamungkil. Mga kamungkil. Kasi hindi gusto namang mayari na mga kamungkil na hindi pinturahan kasi mapangit daw mga kamungkil. So ang ginawa natin mga kamungkil, pinturahan natin mga kamungkil, no? So yun lang mga kamungkil. So ayan, no, mga kamungkil. So dito, silbing design to mga kamungkil, no? Para mas malalong maganda tingnan mga kamungkil. So ayan mga kamungkil, no? So dito mga kamungkil, hindi pa natapos yung paggawa nito dito mga kamungkil. So ayan mga kamungkil, oh. Kahit ulan mga kamungkil, gumagawa pa rin. Uy, message. Ay, nag-message siya, oh. So ayan mga kamungkil, oh. So dito rin mga kamungkil, naka-double wuling tayo dito mga kamungkil, oh. So ito mga kamungkil para hindi masyadong pangit tingnan mga kamungkil, no? Mas mabuti kung ano mga kamungkil, ganito yung gagawa mga kamungkil, no? So dyan mga kamungkil, napapansin nyo, patapos na ito mga kamungkil, binibilang na lang yung araw nito mga kamungkil. Baka bukas matatapos na ito mga kamungkil, no?